Wala akong mic, manual lang to. Ah, welcome back nga pala dito sa ating channel. At ngayon, mag-share ako ng video tutorial kung paano tayo makakuha ng watch hour dahil sa apps na to. Panoorin nyo lang tong video na to at huwag nyo skip para matutunan nyo kung paano ang gagawin. Sa mga bago lang pala dito sa aking video, baka pwede naman po paki-subscribe na ang ating YouTube channel, paki-click na lang ang notification bell at pa-like. Sa mga gustong mag-comment, mag-comment na lang po kayo. Start na po tayo. Punta tayo sa Play Store at i-search nyo na lang po ang multi-browser. Dahil na-search ko na, ida-download ko pa rin siya. Download nyo na lang po ha. Yan, open. Maghintay ng ating segundo. Tapos click natin ang start at type natin ang youtube dot com. At search natin ang YouTube channel natin. Diyan sa ibabaw, search natin ang ating YouTube channel. Click natin yung picture natin. At mamili ka na ng gusto mong video na gusto mong i-views. At ganun din gagawin nyo sa lahat. Kung ano yung ginawa nyo kanina, lahat yun, ganun din gagawin nyo. Yung apat na browser na yan.
Mamaya, click natin ang auto reload at lagay mo ng ten, ten minutes. ten minutes ako kasi naglalagay para maiwasan ma-spam na ni YouTube mahuli. At click natin ulit yung auto reload. At click natin yung tatlong button sa ibabaw. Screen sleep off. Check natin. Yan po, okay na ang ating sarili natin mag-boost. Sa mga bago lang po sa aking video, baka pwede naman pa-subscribe naman ang ating YouTube channel. Pa-like na rin o pa-share na rin. God bless po. Baka gumawa pa ako ng mga bagong ano ko tulad sa mga paano pag-repair ng electric fan, electrical, lahat po yung gagawin ko po. God bless.